Hello 18s! Welcome back to my channel. Update tayo mula sa SB19 sa kanilang journey sa Fan Army Face-Off ng Billboard this year. Round 2 na po tayo. Pasok na pasok po ang SB19 sa round 2 at hindi lang yan, good news, number 1 sila. It means nangunguna, pinakamalaki ang kanilang botong nakuha, 95.3% mula sa mga 18, mga monster voters, at talo pa ng SB19 ang mga malalaking star, malalaking bituin, malalaking singers sa buong mundo, lalo na si Taylor Swift, Ariana Grande, Cardi B, Ed Sheeran. O di ba? Ang malalaking singer sa buong mundo natalo ng SB19, andyan si Selena Gomez, Dua Lipa, Beyonce, Charli XCX at Katy Perry, at andyan din sina Lil Nas at Justin Bieber. O di ba? Talagang nakaka-proud dahil mga malalaking star at singers sa buong mundo natalo sa botohan ng SB19. Nangunguna, number 1, 95.3% ang nakuhang boto ng SB19 mula sa Monster Voter na 18. Kaya naman maraming salamat at congratulations. Good luck sa round 3.